Nais nang kunin ng gobyerno ang pamamahala sa operasyon ng Manila CAVITEX Toll Expressway. Naghain na ng petisyon sa Court of Appeals ang Public Estates Authority Tollway Corporation o P I A T C na naglalayong bawiin na sa Cavite Infrastructure Corporation o C I C ang pangasiwa sa operasyon ng Manila CAVITEX Toll Expressway Project o M C T E P o mas kilala na CAVITEX. Sa petisyon ng P I A T C na nirepresent ni Mister Dioscoro Esteban Junior hiniling nila na maglabas ng writ of mandamus ang Court of Appeals para ibalik na ng C I C ang pamamahala at operasyon ng M C T E P sa gobyerno kasama na ang pangolekta sa tollway. Sabi pa ng P I A T C, nagsimula ang franchise period sa pag-operate ng expressway noong nineteen ninety-eight.
Mga kalsada, kalsada ng ilang segment kapalit ng kasunduan na ninety percent ay para sa private joint venture partner at ten percent ng income ay mapupunta sa gobyerno. Sakaling makumpleto ang paggawa ng Phase one ng proyekto at mabawi na ang kabuuang halaga ng investment at sapat na kita galing sa proyekto, may kasunduan na magiging sixty sixty forty pabor sa gobyerno ang magiging hatian ng kita galing sa pangongolekta ng toll mula sa proyekto. Ayon sa P I A T C, noong August twenty-five, twenty twenty-one, pa natapos ang karapatan ng C I C na mamahala sa M C T E P at Enero twenty twenty-two ay dapat na ilipat na sa gobyerno ang pamamahala sa CAVITEX. Sa ilang, ilang beses na umanong nagpadala ng notice ang P I A T C sa CAVITEX na ibalik na ang operasyon ng nasabing expressway pero patuloy na nagmamatigas umano ito. Ang CAVITEX Infrastructure Corporation o C I C ay subsidiary, subsidiary ng Metro Pacific na pagmamayari ng negosyanteng si Manny Pangilinan.